Ekonomiya ng Pilipinas lumago ngayong first quarter ng taon. Inihayag ng Presidential Communications Office ang paglago umano ng ating ekonomiya ng five point seven percent first quarter ng taong twenty twenty-four mula sa five point five percent noong fourth quarter noong twenty twenty-three. Isa ang Pilipinas sa mga nagpakita ng pinakamabilis na paglago kumpara sa mga bansang naglabas na ng quarter one twenty twenty-four real G D P growth data.
Paglago po ng ekonomiya ay maaaring magkaroon ng maraming positibong epekto dahil sa pagtaas ng produksyon at paglago ng mga industriya. Pangunahin na ang pagbubukas ng mga bagong oportunidad sa trabaho.
At dahil yan sa posibleng pagtaas ng investor confidence at pagkakaroon ng mas magandang oportunidad sa negosyo, mas malinaw na senyales kasi ito lalo na sa mga dayuhang investor na magandang mamuhunan dito sa ating bansa.
At ilan lamang po yan sa mga positibong epekto ng paglago ng ekonomiya nakasalalay po na maisakatuparan yan base sa kalagayan ng ating bansa at kung paano po magtutulungan ng mga mamamayan at ang ating gobyerno.